Morning, friends, lovers, and countrymen, momshies and popshies. Good morning sa inyo. Today is Tuesday. Pagkatapos ng Mother's Day, as usual, balik tayo sa ating regular programming. Kahapon at ngayon, Monday yesterday, today is Tuesday. So, uh, ngayon po dito, wala pa rin pasok yung mga bata ng face-to-face sa amin sa Bulacan, no? Meron sila yesterday, yung aming uh, mga uh, senior, uh, junior high, meron silang pasok. But then, Mondays lang. Pagkadating ng Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, wala na silang face-to-face. Asynchronous na po sila. So, yan lang. And the same with the public schools. Some of, most of the public schools, nag-shift na sila sa blended learning. No? Sa inyo po, blended din ba? Kasi nga mainit. Buti na lang umulan kagabi. So, ano nga bang chika natin today? Well, wala naman except that. So, yung aking panganay na anak ay nandito. So, he's working on something para sa future niya. So, next time babalitaan ko kayo, no? Bilang nanay, alam niyo, wala naman tayong magagawa kundi talagang sumuporta din sa mga anak natin. Basta huwag natin suportahan yung mga bad things, no? We're not supposed to support yung mga ginagawang masama dahil tiyak dapat tayo yung unang-unang nagsasabi sa kanila niyan or nagpaparealize sa kanila na mali, kung mali o tama, no? So, but then, uh, ako talaga may policy ako sa buhay namin na they have to work on it. Anyway, graduate na siya. So, and tapos na siya, nakatrabaho na. So, support-support lang tayo on the side. Pero mostly, lahat ng desisyon, kanya na yan. Kasi malaki na siya, matanda na siya. At I still have like mga younger siblings niya to, to check on. So, kaya yan. So anyway, tulog pa yung aking mga chikiting patrol. Kaya yan. So anyway, thank you very much po for the five hundred subscribers. Subscribe pa kayo. Ano ba tong hair ni, ni teacher? O, oh, may may klase ako. <laughs> Nag-gray hair na talaga siya, no? <laughs> Nagmukha talaga siyang gray hair. But then, I'll see you again later, guys. Thank you. Yan, maga-maga pa. Mag-update na lang ako sa aking mga kaganapan sa buhay dito sa YouTube. Thank you very much. Bye. See you on Facebook also. Pero hindi ako masyadong nag-upload doon ng, ng, ng vlog eh. Hindi masyado. Dito lang sa YouTube. No? I'll see you. Bye. Thank you, guys.